Good afternoon. Ayan. Itutur ko kayo sa bahay ni Nanay. Ayan yung mga hinalay natin, hindi pa natuyo. Oh, ba? Ayan yung sa loob, papasok tayo mamaya. Pasok tayo sa loob. Ito yung loob. Ngaon. Oh. Oh. Gutom na daw siya. Magkaon na kuno siya. Oh, ito yung sa loob. Akyat tayo sa taas. Yung hagdan. Kaon na. Gutom na ka. Ha? Diyan, papasok doon. May isa pang kwarto. Ayan, dyan. Ayan, may salamin yan. Kasi para makita yung view doon. Oh, ganyan. Kalawak. May pintuan doon kasi dyan dadaan. Okay, guys. Thank you.